Nahuli ako ng LTO dahil dalawa ang angkas ko sa aking motor. Magkano ang aking multa? Dito sa aming probinsya, makakalusot pa ang dalawang angkas sa motor sa mga pulis at highway patrol group, pero hindi sa LTO. Dahil dito, nakumpiska ang aking driver's license. At nagkaroon din ako ng 5 demerit points sa aking account sa LTO portal. Kapag nagkaroon ka ng violation o demerit points, sa susunod na magre-renew ka ng iyong lisensya, sa halip na 10 taon, 5 taon na lang ang validity nito. Pero huwag mag-alala dahil isang taon lang ang validity o haba ng violation. Na pinakamatagal, nag-i-expire ang violation o demerit points pagkatapos ng 3 months, 6 months, o 1 year, eksakto kung kailan mo din ito natanggap. Sa pagtubos ko ng aking lisensya sa tanggapan ng LTO, nagbayad ako ng 1,010 pesos. Makikita sa aking resibo ang aking actual violation, which is under all other violations of traffic rules and regulations, MC carrying more passengers other than the back rider or more cargo. Yung mismong violation, ang penalty ay 1,000 pesos. At yung additional 10 pesos ay para sa legal research. Kaya 10 pesos ang legal research fee ay dahil 1% ito ng 1,000 pesos. Meaning, kung 2,000 pesos ang iyong penalty, 20 pesos ang halaga ng legal research fee, and so on. Sa pagtubos ng iyong lisensya o pagbayad ng iyong multa, kailangan mong magdala ng Xerox copy ng iyong OR/CR at syempre, huwag kalimutang magdala ng perang pambayad sa iyong penalty. Magdala din ng mahabang pasensya, lalo na kung mahaba ang pila. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.